Welcome, welcome, welcome back sa aking YouTube channel, Bastebot Show. For today's video mga lalabs, samahan nyo kami mag-swimming doon sa Shoreland Beach Resort, ba Batangas, Nasugbu, Batangas. Oh, ayan. Kaya samahan nyo na ako pumunta doon at first time namin pumunta doon, kaya tara na.
And welcome to Shoreland Beach Resort, Bat- Nasugbu, Batangas. And pasukin na natin. Yan. Enjoy na natin habang summer pa. Tara na. So, pag nakarating ka na dito, ayan, dito kayo dadalhin sa information desk nila kasi um, bibigyan kayo ng sticker ni mga lalabs kasi tabi-tabi kasi mga resort dito. Kaya katunayan na dito kayo mapa, nagpa-book, ayan, bibigyan kayo ng sticker na bracelet. So, alas dos pa kami yung check-in namin sa room. Meron silang cottage dun sa, um, sa baybayin. Ayan. Meron sila doon. Pwede na din maligo. Ayan, habang nag-aantay sa room nila kasi meron na din mag-check out. So, pwede na maligo. Ayan. I-tour ko din kayo sa um, um, room namin kung magkano ang rate nila. So, Manila to um, Batangas, Nasugbu, um, two hours and a half lang ang biyahe mga lalabs. Kaya, um, kayang-kaya na yan. Um, mabilis lang. Yan, nag, naglo-look around ako sa, ano, sa resort nila.
Um, room namin, um, family room siya mga lalabs. Ang rate nito is four thousand per night. Ayan, uh, yan lang din yung T V nila. Uh, cable, cable na din siya. Um, aircon, at uh, hindi pa namin na ayos yung gamit kasi naliligo na sila, excited na at hindi pa naayos. Kaya nagva-vlog muna ako habang wala pang tao. At ito naman yung C R. Um, maganda naman yung C R nila mga lalabs. Magan-, malinis naman. Maganda din yung wall. Gusto ko yan. Mega love shoutout everyone. Ayan, kasi paligo na din ako. Maganda naman siya. Gusto-gusto ko yung wall nila na kulay. Ayan. Maliit lang siya mga lalabs. Meron pang mas malaki dito. Um, mas malaki din ang bayad. Kaya ayan.
Memories bring back, memories bring back.
So, hapon na. Uh, malapit lang naman palengke nila dito mga lalabs. Um, fifty lang ang bayad sa tricycle. Ayan, kasi naghahanap kami ng maiihaw na tilapia. Ayan. Kaya pwede na kayong hindi magdala ng anything. Pwede na kayo dito na lang bumili kasi malapit lang ang market.
Somebody say your name, 'cause I can't reach out to call you. I know I will one day.
At sa gabi naman, ayan, masusolo mo na yung pool. Pwede ka mag-night swimming. Ayan, kasi pag sa umaga kasi mga lalabs, maraming naliligong ano, mga bata. Kaya hindi ka makapagsingit sa umaga. Ayan, kasi marami nang pagod, kaya konti na lang nag-night swimming. Ayan, masusolo mo na yung pool at makaka-relax ka na dyan. At, at maganda din yung pool nila kasi iba-iba kulay yung ano, lights ng pool nila. And then hanggang ten P M lang pwede mag-night swimming ma-, mga lalabs. Kaya mai-enjoy mo na yan.
Memories bring back, memories bring back.
Say hi! Angie, hi! Chasley!
Memories bring back, memories.
Day one, ayan, dito kami sa Baybayin.
Saan? Oo nga.
Ayan, may kabayo dito mga lalabs. Pwede kang sumakay. Ewan ko na kung magkano bayad. Basta meron siyang bayad. Ayan, kaya pwede kang maglakad-lakad dito, mag-relax. So, um, overnight lang kami dito. Kaya, um, twelve noon ang check-out namin. Kaya naligo na ako ng maaga kasi matagal ako maligo. Ayan. Sa likod ko naman, ayan, kung wala kang baon, pwede ka doon magpapaluto. Ayan. So, may tindahan din sila mga dito, mga lalabs. Kaya, And thank you for watching mga lalabs. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe mo na ako and click notification bell for more videos. Sana nag-enjoy kayo. Bye-bye. Ingat pa. Ingat, ingat, ingat palagi. Bye-bye.